Hi guys, good day and welcome po sa aking channel. This is MARKEY AJOC at sa video na ito, pag-uusapan natin ngayon ang copra farming. Kaya samahan nyo ko guys, keep watching. Let's go! Bago po ako magsimula dito sa aking video, gusto ko lang mag-shoutout sa ating mga supporters dyan, sa mga nanonood sa ating video dito sa aking channel, MARKEY AJOC. So shoutout kay John Hilariosa, ayan, kay Rigor Lucero, kay Jude Ben Razon, kay Ang Magsasakang Guro, ayan, viewers natin yan, no? Kay Dennis Remo, shoutout sa iyo, sir. Kay Ruson Victorio, ayan, kay Ruson Victorio, at kay JRP Farm, kay Onin the Explorer, ayan, kay Orvin Neil Madrianan, o Madrinan, ito kay user UD8JI9CU7X. Ang hirap ng pangalan niya, no? Pero shout out sa inyo guys. Salamat sa palaging suporta, no? Sa panonood at sa pag-abang palagi ng aking bagong upload. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan po na mag-subscribe at hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking bagong video na ina-upload tungkol dito sa farming. Kaya kung gusto mo ang mga ganitong klaseng content, ang mga ganitong video para sa farming, please subscribe na po. Okay, at sa video na ito, yun nga, pag-uusapan natin tungkol sa copra farming. Dahil sa panahon ngayon, sobrang baba talaga ng presyo ng ating koprahan, ano? Maliit ang bentahan ng ating kopra unlike last year. Last year kasi ang income natin umaabot tayo ng 40 to 50,000 per harvest yon. Well, ngayon nangalahati talaga siya, no? Nangalahati. Well, kailangan natin pag-usapan ito dahil yun nga, siguro dahil sa inflation at sa demand nga ano ng ating supply or ng ating product. Sa ngayon, hindi na ako nagkokopra ng yung sarili kong kopra, no, yung simula ng pagpapaluto, yan, hanggang sa pag-harvest ng kopra, hindi ko na ginagawa yon. Ang ginagawa na lang namin ngayon dito sa Maya's Farm, mula sa pagpapaakyat hanggang sa pag-iipon ng mula sa puno at hanggang sa paghahakot. Yan na lang po ang ginagawa namin ngayon.
Per piece na po ang benta namin sa aming niyog ngayon, ano? Well, hindi na kami nagkokopra dahil sobrang baba po talaga ng presyo ng ating kopra. Before po, ang presyo ng kopra last 2 years, way back 2021, ang presyo po umaabot po ng 49 hanggang 50 pesos per kilo. Yung kopra po yun. Sa ngayon po, ang per kilo po ay umaabot na lang po ng 19 hanggang 22 per kilo. Sobrang laki po ng diferensya, lagpas kalahati po yung naging presyo po ng kopra sa ngayon. Kaya mas advisable para sa akin, ano, para sa amin dito sa Maya's Farm, mas maganda na lang yung binibenta na lang natin yung per piece na niyog dahil less trabaho na po, less pasweldo na, ano? So simula ng pag-akyat, mula pag-akyat hanggang pag-ipon ng mga niyog, hanggang sa paghakot po sa kalsada, yun po yung ginagawa na lang namin dito. Binebenta na lang po yan per piece. Okay, so magkano ba ang kinita namin itong nakaraang pagkokopra namin? Kumita po kami ng 14,750. Yan po yung gross na income. Sa 200 hills o 200 trees po ng aming farm, yun po yung kinita ng aming farm na 14,750. Yan po yung sa kopra namin. Gross income pa lang po yan, hindi pa po kasama dyan yung labor. Well, i-less po natin yung taga-akyat. Kasi yung taga-akyat po sa amin dito, ang bayad po ay 8 pesos po ang puno. Yun po yung bayad sa pagpapaakyat. Sa 200 po na puno, 1,600 po ang bayad namin sa pagpapaakyat. I-less din po natin dito yung taga-ipon ng niyog mula punuan. So, 350 po per day ang sinisweldo namin ditong labor sa taga-ipon po. So, 350 per day times 3, dahil 3 days po ito nag-ipon, sa 200 po na puno, less po tayo ng 1,050 pesos. Ayan po yung nabawas kaagad sa ating gross income. Ngayon, meron pa po tayong isang babayaran. Ito po yung tagahakot po, ano? So kalabaw po ang ginagamit na tagahakot. Sa per 1,000 po na piraso ng niyog, ang bayad po namin doon ay 450. Yan po yun. So every 1,000 na niyog, 450 po ang bayad sa tagahakot. Ngayon, ang bayad po namin doon ay 1,327.50 Ang total po ng aming labor ay umabot po ng 3,977.50. Yan po yun, ano? At ililess po natin ito doon sa ating gross income na 14,750. Kaya po ang matitira po sa amin na neto ay 10,772.50. Mantakin nyo, sobrang laki talaga ng binawas, ano, sa income natin ngayon. So, dati kumikita tayo ng 30,000 hanggang 50,000 po last 2 years ago, way back 2021. Ngayon, sobrang laki po ng diferensya. Umabot na lang po ng 10,000 dahil sa sobrang baba talaga ng presyo ng kopra. Hindi pa rin lugi. Ano, hindi ko masasabing lugi dahil unang-una, sarili naman itong tanim. At the same time, forever naman siyang napapakinabangan. Hindi naman po tayo nagtanim ng every cropping, ano? Isang beses lang po tayo nagtanim dito. Ngayon, may balik pa rin po yan. Mababawi pa rin po natin yung gusto nating income in the future dahil yun nga, sa farming, hindi lang naman po habang buhay eh mababa po ang income. At hindi rin po habang buhay eh mataas din po ang ating income. So, may flow po, ano, kumbaga sa stock market, ano, may flow po yan. Hindi po all the time eh mataas ang presyo. Eh, hindi rin po all the time eh mababa rin ang presyo. So, may ups and downs din po yan. No, so ganun ang buhay sa ating pagpa-farming. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Marami naman tayong source. Kung mapansin nyo po, no, meron po tayong bagong tanim ng niyog dito. Ang ginagawa ko po, nagpapatanim po ako dito ng niyog. Ayan, so yung niyog ko po dito ngayon, mga hybrid po ito. Eh, hindi po galing dito sa aming area yung similya niya. Binili po namin ito sa outside na area, ano, sa ibang farmer dahil mas malaki ang bunga ng kanilang niyog. Dahil ito po ay galing po sa PCA. Maganda talaga yung kanyang bunga. Quality po talaga dahil sa isang piraso po sobrang bigat na po niya, sobrang laki po ng niyog. Kaya ayan po yung pinatanim ko dito, nasa 200 mahigit po yung pinatanim ko na puno kasi itong area po na ito ay galing po ng falcata, ano, plantation. Kaya nung pina-harvest po namin yung falcata, pinalit po namin yung niyog para expansion po para sa aming koprahan, ano, sa niyugan. About 1 hectare po ito. Medyo dikit-dikit lang yung tanim namin ng niyog. I think nasa 4 meters ang distansya niya. Sinadya po namin yun, ano, para yun nga, isang crop lang ang pwede namin itanim, yung niyog lang. Well, anyway, Habang hinihintay po namin na lumaki yung mga niyog, ay nagtanim din po ako ng mais. Ito po yung mga yellow corn, yung mga hybrid na yung mga yellow corn. So sayang naman yung area, no? Sayang yung linis, sayang po yung time, ano? Kaysa hintayin natin umabot yung 5 years to 8 years. So bago po mamunga yung ating mga niyog, sa ngayon nagtatanim po ako ng yellow corn dahil purpose ko po dito is for crack corn and for feeds po, ano, pagkain po ng mga manok at saka pagkain na rin po yung mga stock niya, yung mga dahon ng mais, pagkain po para sa aking baka at sa mga kambing. Ayan, so marami tayong pwedeng pagkakitaan. Hindi lang yung pagkokopra lang ang ginagawa natin. So yun nga yung ina-advise namin dito sa Mayas Farm na huwag ka lang mag-focus sa isang crop lang o sa isang product mo lang. Kung meron kang malaking ektarya, let's say for example, meron kang 4 hectares or 6 hectares, mas maganda na mas marami kang pinagkakabalahan, mas maganda na mas marami kang pinagkakitaan dito. Kasi sa farming, napansin ko po, ano, hindi lang isang crop lang ang palaging umaangat eh. So minsan kasi mataas yung niyog, minsan naman yung iba mataas naman, may time naman na mataas naman yung presyo ng mais. May iba rin mataas naman ang presyo ng rubber tree. So ganun po yun. So diversified po yung ginagawa natin dito, ano? So iba-iba ang crop natin. So nag-iisip tayo kung ano ba ang pwede natin pagkakitaan. So sana naman, ano, hiling ko lang sa administrasyon ng Marcos, sana naman gumanda yung presyo ng ating kopra, no? Dahil yun po yung main source ng income namin dito sa aming probinsya, lalong-lalo po dito sa Mindanao. So sana mapansin, ano, yung kailangan, yung pangangailangan ng ating mga kapwa farmer na kopra, no, nagkokopra. So lalo na yung may mga malaking area talaga, no, ng kopra. Hanggang dito muna ang ating video. Sana po ay may natutunan kayo. Salamat po sa palaging suporta dito sa aking channel. Please like, share, and subscribe. And thank you so much for watching. Happy farming po. Bye-bye.